Dinengdeng na sugod sugod. First time ko makapagluto nito, first time ko din makakakain ito. Eto, mga kaibol, yung Gac Fruit oh. Binalikan ko at ang dami na naman bunga. Meron pa nga dun oh. Susubukan kong lutuin ito. Kasi doon sa nauna kong video, marami nagsasabi na niluluto daw ito. Yan, yung style na dinengdeng ang luto. Itry ko yung recipe yun kung talagang masarap. Yan. Na-curious ako masyado ka mga kaibol kasi nung una namin kuha ay hindi namin nailuto. So this time, iuwi ko na to and kukuha pa ako ng isa pa para marami-rami. At itry natin tong lutuin. Yan, Gac Fruit recipe. Ayun oh, kunin ko pa yun nandun oh. Eto na, yung nakuha ko na hilaw na Gac Fruit. Siya nga pala, ang tawag pala nito dito sa atin ay sugod sugod. Lalo na sa bandang norte, yan, sa Ilocos Norte. Yan, sugod sugod ang tawag nila dyan. And ginugulay nila ito mga ka-ibol. Ako, first time ko makakapagluto nitong sugod sugod na ito. Ito, hilaw-hilawin pa ito mga to. Hahaluan ko ng talong, okra, sili, yan. Tapos ito. Susubukan ko yung luto nila na dinengdeng kung tawagin. Umpisa, babalatan ko lang to mga to. Balatan lang natin to. Yun. Malambot pa yung hilaw para matanggal ito. Ang talas kasi ng ano niya. Tinik-tinik. And ang bango.
Parang amoy pipino, ano?
Amoy pipino. And then pagkabalat, hihiwain lang ng maliliit. Parang wala pa siyang masyadong buto. Pag may buto, tatanggalin natin.
Mura pa ang buto.
Mura pa nga oh. Parang ano pa ang buto niya. Yang jelly. Malambot pa. Hatiin ko lugod sa gitna. First time ko makapagluto nito. Comment nyo na lang ako mga ka-eyeball kung tama yung ginagawa ko.
Talaga.
Tatanggalin ko itong mga buto-buto. At hindi ko sure kung tinatanggal ba ito o hindi. Tanggalin ko na lang. Ito lang yung matitira. Nagpakulo lang ako ng tubig and then maglalagay ako nito mga ka-eyeball. Yang padas bagoong na nabili ko kanina. Wala akong mahanap nung ano, yung bagang parang juice lang siya na bagoong, wala akong mahanap kaya ito na lang.
Dalawa. Yun. Then, pakuluan lang natin ulit. Pag kumukulo na, ilalagay ko ito. Itong Gac Fruit or sugod sugod. Yun. Then, pakuluan lang natin ulit. After 5 minutes na pagpakulo ko niyan, ilalagay ko na tong okra and yung talong. Wala akong nahanap na saluyot. Yung iba kasi nilalagyan to ng saluyot. Tsaka lagyan ko na ng sili para may anghang. Then, pakuluan natin ulit yan. Eto na, mga ka-eyeball, yung niluto ko na dinengdeng na sugod sugod. First time ko makapagluto nito, first time ko din makakakain nito. Nasanay kasi kami mga ka-eyeball na ginataan, yung mga luto namin dito kasi syempre, eh, Bicol baga kami. Ngayon lang ako makakakain ng dinengdeng. Ito mga ka-eyeball, wala kami nilagay na sibuyas or bawang or paminta. Kung ano lang yung nakita nyo sa video, yun lang din talaga ang nilagay namin. Yun lang bagoong ang pampalasa niya. And asin, magdagdag kayo asin kung sa estimate niyo ay kulang yung alat. Okay naman yung lasa niya mga ka-eyeball. Alam nyo ba yung kamansi? Parang hawig dun yung lasa niya. Pero para mas malakas ang lasa ng kamansi. Ito mild lang yung lasa niya. Sarap mga ka-eyeball. Okay naman siyang pang-ulam. Dinengdeng na sugod sugod or dinengdeng na Gac Fruit. So yun lang. I-correct nyo ako ha kung meron akong tama na i-correct nyo ako kung tama o mali yung mga ginawa ko sa dinengdeng na luto kasi ngayon pala ako nakapagluto nito. So pasensya na kung meron akong mga kulang or may mali akong nagawa sa dinengdeng na recipe. Ano, yun lang. Thank you and bye-bye.
Bye-bye. Thank you.